Uh, magandang hapon po mga ka-farmers. Uh, nandito po ako ngayon sa Barangay Kabutagan, Sipocot, Camarines Sur.
Farmers, bibingka!
Uh, ngayon po ay pinunta natin itong isang production na nyog kung saan ginagawang isang produkto. Uh, nandito po ngayon sa B N B Buko and Bibingka, Lupi, Camarines Sur. Ito po yung kanyang uh, tindahan. Uh, ang tindahan niya po ay malapit lang po sa Maharlika National Highway. Uh, ito po ay papunta ng Manila. Uh, ngayon po, uh, kausapin natin yung may-ari ng uh, bibingka, uh, paano niya itong sinasagawa, kung ilang taon na itong uh, operate. Magandang hapon po, Manong.
Magandang hapon din po.
Ano pong pangalan po?
Ah, Mister Benjamin Soriano Junior
Dito po sa yung ano, uh, negosyo na dahil sa produkto ng nyog. Uh, ito pong Buko and Bibingka, ilang taon na po ito nag-ooperate?
Ah, hindi pa siya nagwa one year ah, since na ano, ah, December one. Ito lang.
Ah, ito lang.
Oo.
Uh, kamusta po yung ano, uh, kitaan?
Okay naman po siya. Ah, pagka yung umaasa lang tayo sa mga biyahero. So, yung mga nakatikim naman na,
Uh, uh, gusto sabihin po, uh, nagkisibalikan sila.
regular customer na rin na humihinto talaga po sila.
Yung mga, uh, gusto po maganda yung uh, panglasa nila doon sa gayong produkto.
Opo, opo naman.
Uh, ngayon po, sa isang uh, sample natin po dito, sa isang baong nyog, mga ilang bibingka po niyang luma- kalabasan po niyan?
Opo. Ah, yung pong range ng pagluluto po namin, kada timpla po ay four kilos po yon na bigas.
Eh, halo po siya dyan.
Ihahalo po natin yung ingredients. So sa four kilos po, gumagamit po kami ng mga twelve pieces po na uh, lokadin alanganin.
Nyog. Ay, ito, ito po pala mga farmers, ay hindi ito ginagawa na panggata, ito ay alanganin. Dito sa Bicol ay lokarin.
O, alanganin na nyug ito. O, bukod po yung nyug na ginagamit.
Ah, bukod po yung mga.
O. So product din po talaga doon sa bibingka, uh, puro buko po talagang ginagamit. Coconut po talaga.
Ah, ito po pala si Manong, ah, mas maganda po pala ay nakagawa siya ng negosyo tungkol sa nyog. Ah, kamusta po yung ano, ah, tulong ng P C A? Meron po ba dito sa inyo?
Ah, uh, P C A po,
Ah, yung, sa P C A, yung sa Philippines Coconut Authority.
na nag-endorse po sa akin ito.
Oo.
Wala naman po. Uh, pero, alam naman yung ginagamit ko, panggatong talaga, uh, bunot.
Ngayon,
Pagka medyo tagulan, medyo basa yung bunot, gumagamit po tayo ng coconut shell, bao.
ngayon po ay lumalapit tayo dito sa Libmanan, Spacey, na yung sinong nakasakop nito na matulungan si Manoy dito sa kanyang uh, negosyo, lalo na sa pangkabuhayan sa nyugan. Dahil alam natin ngayon sa gobyerno ay maraming funds na pwedeng may tulong sa mga nag-access sa mga nyugan.
Salamat.
Uh, si Manong ay willing po ditong matagpuan dito sa barangay uh, Kabutagan.
Kabutagan po.
Uh, kumusta naman po yung tulong sa income ng sa pamilya po, sa pagpaparal?
Lupi Camarines Sur po. Uh, okay naman po yan. Oho, nakakasuporta naman po.
Ay,
Saka may mga tao po tayo na nakakatulong din po tayo.
ay gusto po may mga labor po kayo dito na nag uh,
Nag-generate din po tayo ng oho, nag-generate din po tayo ng ano, hanap buhay ng mga tao.
uh, uh, gusto po sabihin ni Manoy, uh, yung pagpaaral sa kanyang anak, pagtrabaho sa pamilya, ay dito na kinukuha sa production po.
Opo, mga paggatas-gatas na po ng apo.
Maganda.
Apo na ho. <laughs> Apo na.
Ah, po. Ah, ngayon po sa i-tour tayo ni Manong doon sa kanyang paggawa ng bibingka. Ano?
Maharap na bibingka. Binabalik-balikan namin.
Ito naman si Brother Omar.
Magaganda pati mga tindera. O, doon bro. Tingnan mo doon.
Kaya po, ay, samahan po tayo ni ano?
Number one.
Kaya, ano?
Ito po yung gilingan natin ng bigas.
Ito po yung ginaanong bigas.
Oho. Ito po yung pugo natin.
Sa isang kilo pong ano, bigas, ilang ba, isang bungog?
Ano po, dose po nauubos. Ah, sa isang kilo po, approximate po nga tatlo.
Tatlong i- na buko
Tatlo o apat. Apat na buko po ang ginagamit.
ginagamit.
So, bali,
Ano, ano po to, Manong, yung natural na bigas o yung pulutan?
ah, natural po yan.
Ah, natural.
Pero imported po yung ginagamit natin bigas.
Ah, kasi po yung, kung matitikman po niyo yung kanyang price dito ay medyo, ah, maano siya, may, yung malagkit. Ah, pagkakalam <laughs> namin dito ay ah, pulutan, yan pala ay natural na bagas.
O, bigas po talaga.
Ah, imported pala na bigas. Ito po, ito.
Bigas.
Ito po yung ano, gumagawa ng uh, kanya. Uh, nag-process po yan para lutuin.
Nagpa-process pa lang po yan. Ito naman po yung loob ng pugon. Dito naman po siya nil.
Ito naman kanyang mga ang kanyang pugon na gawa lang sa drum D I Y.
Yan po niluluto yan. D I Y po.
Ay maganda po.
Wala pa hong laman yan. Wala pa.
Ayan po, makita po mga farmers.
Wala pa po laman. Magsisigang pa lang po.
Ngayon, ang ginagamit po nating ano dito ay galing din sa balat ng nyog, yung panggatong.
Mga bunot po.
Yung pang ano nito, sikreto ng pampalasa dahil natural na panggatong. Yung aroma niya ay papasok doon sa bibingka.
Oho.
Ah, ngayon po, uh, tingnan natin yung ano, luto.
Ito po yung luto na.
Ayun ka-farmers, oh, ah, yung lalagyan pa sa babaw ng biniyak na nyug.
Wala pong tapon niyan, pati sabaw. Nagiging buko juice.
Ayan po ang kagandahan. Ah, ito pong sabaw dahil ito ay ah, malambot pang nyug, ito ay ginagawa nilang coconut juice.
Nakuha mo number niya. Eh, message mo siya para makuha niya ko. Yung number natin.
Ah, ito po yung ano niya, finished product.
Wala na ho, paubos na.
Ito po Manong, magkano po ang isang ano niyan, isang piraso?
Ah, fifteen pesos po. With cheese na po yan, with cheese with buko.
Uh, eh, ito po mga ka-farmers ay
Overload po siya, tinatawag namin overload.
tinatawag na bibingka overload. Uh, fifteen pesos lang po yan. Yung pong mga papunta ng Manila, Katagalugan ay mala- madali lang po siyang manapin. Na, na, nandito po sa, sa tabi ng National Road.
Pagka nagkaroon ako nito, bossing,
Andaya Highway.
Uh, Ma Maharlika Highway.
uh, i-upgrade ko. Buko bibingka which is niluto sa pagmamahal.
<laughs> Opo, pwede po. <laughs>
Ito po tayo. Uh, sige, sige. Okay lang. Ah, itong,
Ayan po yung manager po namin.
ah, itong mga dyan.
Empleyado po natin yun. Empleyado.
Ano po yan siya, boss? Sa gobyerno siya, yung may mga kailangan sila ng barangay. Nagagamit ko natin.
Ito po yung lugar nila. Uh, madali lang po siyang hanapin. Mga ka-farmers. Dito ang National Highway.
Hindi po, pagka, ano, pag magkaroon po ng ko ng stability sa amin
Hindi magayon na talaga.
para
Uh, dun sa paglalagyan ko ng ganito.
Uh, brother,
Ah.
paliwanag po. Opo.
uh, ngayon na po, uh, huling tanong lang po. Uh, ngayon po ay kanina, uh, dugtungin natin na sabi mo ay wala pa tayong tulong ang ayon sa ng gobyerno, yung Philippine Coconut Authority. Uh, ngayon po ay pwede ka pong uh, humingi ka na lang tulong sa ganitong uh, nasa production ka ng nyug, uh, ang, trab- ang yung negosyo ay galing sa nyug. Para matulungan ka po.
Ah, tungkol naman sa P C A. P C A kasi nakakasakop, no?
Ito.
Ah, actually, yung mga materyales na ginagamit ko talaga is ah, eighty percent na galing talaga sa niyog.
Coconut.
Yan. Kasi hanggang doon sa palapa ng niyog, yung unlong na tinatawag ko, yung uyo, nagagamit, pwedeng panggatong po talaga dyan.
Yung pong sa ano ano, Manong, yung sa mga equipments, baka pwede ka dun matulungan na may
So,
Kung may kahilingan ka.
eh, kailangan.
ah, yung equipment po, mas maganda po siguro sa akin. Pwede makahingi ng kunting ayuda na Magagamit natin da sa
High grade na lutuan.
Ay, upgrade po.
upgrade ng lutuan, kung anong mas maganda na lutuan para sa B B R, para makapag-produce tayo ng marami pang branch.
Ngayon po ay hingi po yun sa D O S T.
O, pwede rin po sana kung sino po ang ano, ang kinauukulan na makaano ng tulong, ma- makapagbigay ng tulong po sa amin.
Mga kap uh, uh, si Manong po ay lumalapit sa atin na matulungan yung kanyang processing na may upgrade yung kanyang lutuan.
Welcome po.
Dahil yung kanya ay kanya lang na ambition. Pero makikita mo doon sa vlog na pinakita kong video ay maganda rin pagkagawa. Pero kung may ito may masagawa na mas, mas marami siyang produkto na magagawa kung ito ay masa modernisasyon na.
Opo, kung mas maganda sana kung moderno yung ating mga gamit, eh, mas kaya-ayang tingnan siguro ng mga mamimili at mangangay.
Nga po. Ayun. Sige, Manong, uh, pasalamat na lang po kayo dito sa vlog.
Uh, maraming salamat to sa <laughs> interview ninyo. Unang-una sa inyo po, maraming salamat. At uh, ito siguro magiging daan para may parating din naman namin, natin o namin yung mga gusto naming tulong na matanggap din namin.
Matulungan. Apo. Ayun lang po mga ka-farmers. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Salamat.